sana na dahi. kwarta dahi Pordoy mo. Mami na dahi purdoy. Lula ni mo dahi Pordoy. Lula dahi siya po. Purdoy siya ah? po. Ha? Walang kwarta po. Hmm? na. Mamina. Mamina. Mami na. Mami na. hmm, apak Hmm. Thank you. Anini na, ani ne. Oh, paano na ko mung inday, na unta na kundi pa Ha? Huh? Kinsa na? Kinsa na? O na, na among inday. Si inday na mong... Mama, inday na mong badiday. Kado si burakday. Burakday na siya. Kanay si badiday. Kinsa na, badiday? Kinsa na, badiday? in-day badiday ako ito arani ado na siya kay burakday mo na si burakday o si badiday hmm. wow badiday mo na si Inday na mo badiday parangga ah Inday badi day. Inday badi day. Ah. Mama. Mm. Ah, huh? meme. Na meme na meme na meme. <coughs> Mom, <coughs> istorya siya. na ni Amang Badiday. Mag-one year old na ni si Inday Badiday, hapit.